Aga nga nagising ang Disney Princess at talaga naman maganda ang gising ko dahil nakatulog ako ng 8 hours mahigit. Kaya naman paggising ko, dumiretso na nga agad ako ng kusina nang makuha ko na nga itong LB na kapihan ko, loka. Sabihin nyo nga yung hindi kami nakaka-LL, pati kapihan ko, ubod ng mahal. Nabili ko nga itong kapihan ko ng 350,000 each. Ay, chinacharot ko lang kayo, mamanutang no kanyan kako. Nagsimula na nga maglinis ang Disney Princess na makapagkape na. Huwag pa nga niyan si Bebu, kaya ito talaga ang perfect timing para maglinis at syempre magbukas ng mga parcel. Sasamantalahin ko na nga yung pagtulog niya para hindi niya ako guluhin. Kaya naman habang tulog siya, eh lumabas na nga ako at nagpatulong pa nga ako dito kay Ditchy dahil napakarami ko nga kailangan bitbitin. Meron pa nga ako mga parcel na itinago sa kanya. At feeling ko nga maya-maya pa yun magigising, kaya samahan niyo muna akong i-unbox lahat ng to, naksyota. Diyos ko, para ng warehouse itong sala namin sa dami kong parcel na dumating. Aminin nyo man sa akin o hindi, eh, iba talaga ang pakiramdam kapag ka nag-unbox na tayo ng mga parcel. Feeling ba natin nagdibo ulit tayo at binigyan tayo ng maraming regalo? Kung nanonood ka ngayon, eh, ito na nga ang sign para i-check out mo na yan nasa cart mo. Ay, order nga ako ng mga damit at mga panapal sa ano. Siyempre, kung may damit ako, eh, binilhan ko rin ng damit yung mga anak ko. Hindi naman pwedeng ako lang ang mukhang Disney princess. Meron nga rin akong in-order dito na sobrang halaga sa amin, kagaya nga nitong sabitan ng susi. Naksyuta, sobrang importante nito sa amin. Tuwing aalis kasi kami, hindi kami makaalis-alis dahil hinahanap pa namin kung saan namin pinaglalagay yung susi ng bahay. Yung sumunod nga na order na binubuksan ko, eh, ito nga ay kay Bebo. Pinaka-bubble wrap pa mo niya na wala na yung talim ng blade na ginagamit ko. Nga akong idea sa in-order nitong si Bebo, pero maya-maya nga, eh parang umaamoy nga. Diyos ko, yung matuling ay ne, nano-nano yung nga babalo na. Pakailig sa ganyan ni Bebo, kaya lagi ang may rayuma, naksyuta. Order nga siya ng adobong itlog ng pugo, nanan ne kaya ini. Pagkatapos nga nun, aro, apin niya ning eko buri, nagising na si Bebo. Tinitingnan niya nga yung mga parcel ko, sabi niya siguro sa sarili niya, Diyos ko, yung babae nga nene, sinawa. Siyempre, bago nga siya magalit sa akin, eh, ununahan ko na siya. Sabi ko sa kanya, nagsabay-sabay lang talaga ng dating, pero matagal na yung mga yon. Diba? Yan talaga ang talent nating mga babae. Pagdating sa parcel, nagiging matalino tayo. Naksyuta? Hinuli ko nga buksan yung may pinakamalaking parcel na dumating sa akin. At feeling ko nga ito na nga yung mga una na pinag-order ko 2 weeks ago na. Sobrang tagal ko nga hinintay nito. Mali pa yung kulay na dumating. Makasora la Rene. Pati nga itong carpet na in-order ko, hindi naman ganito yung in-order kong design. At bakit nyo kasi pinipilit i-ship yung mga items kung hindi naman pala available? So, sobra kayo. Wala naman na ako magagawa kundi tanggapin. Kaya naman maghintay ulit ako ng 2 linggo sa inchik na yun.
Liligpit ko pa nga lang itong mga parcel na pinagamitan, eh meron na naman akong dumating na parcel. Siguro, pinag-uusapan na ako ng mga anak ko na to, ah. Nag-uusap nga siguro tong dalawa. Ada siguro ka ako, dapat yung pinang-order ng nanay natin, pinambibili na lang niya ng dog food kaysa umorder siya ng umorder ng lipstick araw-araw. Naksyuta. Pero ngayong araw, hindi lipstick ang dumating sa akin. Nag-order kasi ako ng timba. Medyo humina kasi yung tulo ng tubig dito sa amin simula nung uminit nga ng sobra. Kaya kasi kaming kahit anong timba dito sa bahay. Alam niyo naman ang Disney Princess, shower ang pinanliligo. Chares! Yung dalawa nga yung dumating na parcel sa akin. At yung pangalawa nga, ito nga pala yung paborito kong pabango. Alam niyo yan kung ano. Lagi kasing nagso-sold out to, kaya kapag ka nagkakaroon ng stock, eh nakikipag-unahan na talaga ako sa inyo. Ako na nga ang nagsabi sa inyo, hindi nyo pa ako tiniran, naksyuta. Dahil may bagong stock na nga akong dumating, ito nga pala yung Freesia ng Mystery Scent, ginamit ko na din. Pero bago ko yung gamitin, sineshake-shake ko muna, at ini-spray ko yan sa buong pagkatao ko. Para sa akin, 3 to 5 hours ang tinatagal ng amoy niyan. Prove nga nila yung amoy nito at mas nagustuhan ko talaga ngayon. Gusto nyo rin i-try, bumili na rin kayo pero wag nyo uubusin na. Nilagay ko na nga itong maling throw pillow na dumating sa akin. Tapos nagpatulong na lang din ako kay Bebo na ilagay nga namin itong mali din na carpet na dumating sa akin. Diyos ko. Buti na lang talaga, eh bumagay naman siya dito sa sala namin at saktong-sakto, meron na silang bagong iihian. Hindi ko pa nga makakalimutan na idikit na itong lagayan ng susi. Sabi ko nga sa inyo kanina, nagiging cause of delay talaga sa amin tuwing aalis yung paghahanap ng susi ng bahay. Kaya yung hindi magsasabit ng susi dito, ay Diyos ko, pamatalanda na kayo mo, naksyuta. Pagkatapos ko nga mailagay yung mga susi ng bahay namin, eh nag-start na nga akong assemblein itong parcel na in-order ko din. Sobrang dami kasi naming mga sapatos at tsinelas, wala na nga mapaglagyan, kaya umorder ulit ako ng panibagong shoe rack. Assemble ko na nga yun. Dumiretso naman ako dito sa kwarto na makapaglinis na rin. Di naman na ako napapagod maglinis araw-araw kasi mas gusto ko tong ginagawa kaysa makipagchismisan. Chares! Decide nga muna ako na mamahinga ngayong araw at wag muna magpunta ng resto. Pero ayun nga, ilang oras din ako naglinis at ito na nga ang itsura ng bahay namin. O diba? Sobrang linis at sobra ka presko. Diyos ko, hanggang ilang araw kaya ganito ang itsura nito, naksyuta. Yan lang naman. Salamat! Share nga pala ako sa inyong laro at paalala lang, ito ay para lamang sa mga nakakatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa bata. Nga pala yung Ace Game na makapagre-register kayo gamit yung link na makikita nyo sa comment section ko. Dali lang naman mag-register, sundan nyo lang yung ginawa kong step at ilalagay nyo lang yung referral ID na makikita nyo rin sa comment section. Pwede nga kayo mag-cash in gamit ang mga GCash, tapos marami na rin kayo laro na pwedeng pagpilian dito. Kaya nga sa peryaan, meron din ditong color game na madali lang din manalo, pero syempre libangan lang to. Kaya kung wala kang extra, eh huwag ka na muna maglaro. Bukod nga sa color game, eh marami kayong pwede pang pagpiliang laro dito, kagaya nga nitong Super Ace. Madali lang naman tong laruin, pindot-pindot ka lang, tapos pwede ka na rin manalo, kagaya nga nito.
Syempre, gaya ng ibang laro, meron ding naman natatalo at meron nananalo. Swertihan lang talaga. Mga napanalunan nyo, eh pwede nyo na rin withdrawin gamit ang inyong mga GCash account number. Alala lang, ito ay libangan lang at bawal sa mga bata, ha? Kung gusto nyo rin maglaro, yung link makikita nyo sa comment section. Go!